Good afternoon mga kabady. Dito tayo ngayon sa spot na seventy-four miles. Medyo malayo kami ngayon dahil sa ano, mga malapit doon, mga forty miles, nagkaanuhan na, kubkuban, kinubkub na, pinalaga. Yan, medyo kain-kain ngayon yung isda. Yung isda nila, natag dalawang timba na yan, tag isang timba na. Tapos, sa akin din, doon. Dito ko muna ilalagay sa ano ko, harapan para makita nyo ako.
Guys, to. Ito pala.
<laughs> Ayaw na, nasa likod natin. Na, na, tanggal na. Ayan pa. Ato! Ato, na ari-ari. <laughs> Putol, guys! <laughs> Ano to, naputol. Ay, sayang. Okay, kay Maximo na lang tayo mag tumingin sa kanilang dalawa. Ayan. Fish on. Nakahubad. Laking katawan. Machong macho. Ay, galing-galing, galing-galing. Laking katawan. Sarap pag-upak-upakan. Laking katawan. Pakita mo, pakita mo.
Guys, oh. Kita mo na, guys.
Kita na. Ayan, Barbaro. Taludtod kasi ng bulaw na buhok na to yung nakakasalipon eh. Yan, kain. Piso. Uh, ano, si Abo. Abo. Kain din sa kanila, oh. Maganda kain ngayon. Palibhasa, ilang bangka lang nandito. Yan, pison. Haba, haba ng hilaan. Tagal. Yan na. Yan na, malapit na. Silipin natin sa ibaba. Wala pa, hindi pa nakikita. Nasaan na ba yon? Maximo. Ayun o. Ayan na. Galing, galing, galing. Sige, andyan na lang muna. Bye-bye, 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 bye-bye.